Lalim. Sa kabila.
Gamitin mo ito. Papawiin nito ang iyong uhaw at pagod.
Kayo ho? Paano ho kayo napunta dito? Iniwan ko ho kayo doon mahina.
Pinalakas ako ng iyong kabutihan. At bawat kagandahang loob ay may katumbas na biyaya. Uminom ka ng tubig. Magsalok ka para gamitin sa mga taong nangangailangan ng tulong at mapagaling mo. At ilagay mo rito ang Ibong Adarna sa sandaling siya'y mapasakamay mo.
A- alam niyo ho yung tungkol sa Ibong Adarna?
Humayo ka at tuparin ang iyong layunin. Sa sandaling mapadaan ka sa isang nanunuyot na puno, pumitas ka ng bunga. Ang katas nito ang siyang magpapanatili ng iyong kamalayan upang hindi makatulog sa awit ng ibon. Ingatan mo ang iyong sarili. Humayo ka na.
Salamat po. Maraming maraming salamat po. Oh! Ayos to. Daig pa energy drink. Whew. Ganadong ganado. Ayos.